Putang na vlogger kayo! Kaya pag-vlog mo dyan pare, pwede pakitigil na.
Ang masaya na muling pagkikita namin ni Tatay Carlito, ang tao na tinulungan natin ng mahigit isang taon ay binasag lamang ng isang tao.
Ang masakit lang para sa akin mga kabayan ay yung mumurahin niya kami na wala naman siyang ambag sa buhay namin.
Sana ay panoorin niyo hanggang dulo ang video na ito upang makita ninyo ang ginawa ng taong ito sa amin. Matapos nga namin magpaabot ng tulong sa ibang beneficiary, ay napabisita kami dito kay Tatay Carlito sa Barangay Magsaysay at nadatna namin siya na naglalakad na tila patungo sa aming sasakyan.
Saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
Ano?
Saan ka pupunta?
Ano?
Mahina na talaga pandinig lalo ni tatay. Ah. Saan ka pupunta?
Noon pa man nung makilala namin siya ay mahina na talaga ang kanyang pandinig.
Eh, nakakatawan ko kaya.
Saan ka pupunta? Saan ka papunta?
Yung babae magalaw po sa akin, pumunta na ako dito.
Ah, may naghahanap daw sa'yo.
Oo.
Hmm, hindi alam ni tatay na tayo.
Bakit?
Ah, mamaya tayo, bababa ako.
Eh, nagsisi.
Bababa ako.
Mahina na katawan ko. Ang edad ko, one hundred two, may anim na buwan.
one hundred two ka na.
one hundred two taon.
one hundred two ka na.
May anim na buwan. Yan.
Ay, grabe.
Dahil ang mga taong nagbibigay sa akin, galing ng bayan hanggang bagong silang, samahan pa ng bagong silang. Mga taong nagbibigay sa akin, isinasama ko sa pagdarasal tuwing Biyernes na alas sais ng gabi, ng hapon.
Grabe talaga si tatay.
Oo, isinasama ko.
Tatay, hindi mo na ako tanda.
Ha?
Hindi mo na po ako natatandaan.
Ano na?
Hindi mo na ako natatandaan. Hindi mo na ako natatandaan.
Hindi.
Hindi na?
Oo.
Si Marcos ako.
Ha?
Si Marcos.
Bako?
Oo.
Yung Marcos ka talaga?
Oo.
Ay, di ba yun? <laughs> Ay, hayop.
<laughs> Hindi mo na ako nakilala?
O, dati, ikaw ang kaunahin kong pan talaga.
Kauna-unahang.
Oo ba? Sabi ko ka, kapon.
Oo.
Ay, sabi ko, Panginoon, bakit di mo pinapasabihan si Marcos na bigyan mo lamang ako mas konti?
<laughs> Oh, lipat kayo dito, tatay.
<laughs> O, totoo yan.
Tatay, ka ako ang kauna-unahang ano?
Ha?
Anong kauna-unahan, sabi mo? Sabi mo, kauna-unahan si Marcos na ano?
Oo, si Marcos, ako lang. Marcos, saka yan si Trinidad na may kailan?
Oo.
Yan, sa bayan dalawa yan, mahigit ng limang taon.
Ah, nagtutulong sa'yo dati.
Oo.
Okay. Ah, tatay.
Lahat,
Ah, bisitahin ko yung bahay mo. Tara dito sa bahay mo. Tara sa bahay mo. Tara.
Mahina na ako.
Kanina malakas ka pa naman.
Oh.
<laughs> Tara.
<laughs> Ang bahay ko ba, garong kasta.
Ha?
Ang daanan, kuwan, ano, bato.
Bato.
Naggagapang ako.
Hmm, alam niyo mga kababayan, si Tatay Carlito ay uh, ano na ito?
Masala, mas, masama ang pagkagawa sa akin.
one hundred two years old na. Grabe. Isa na si Tatay Carlito sa may pinakamatanda sa buong Pilipinas.
Uh,
Kabilang na siya doon. Kasi bibihira na umaabot sa one hundred talaga sa panahon ngayon.
si Marcos kahapon, ang Marcos kahapon, talagang, oh, is, sinambit ko kahapon.
Hmm.
Ay, nasabi ko si Marcos, kailangan ba kami nagkita na?
Ah, sinabi mo kahapon na bakit di na tayo nagkikita.
<laughs> Oo. Ito, ang bahay ko.
Ito na yung bahay niya.
Oo.
So, nakakuha kasi dati si Tatay Carlito ng sa one hundred niya. Eh, pinagbayad na siya nung... O, dito na lang tayo, dito na lang. Eh, pinagbayad na siya dati ng... Ay, may upuan tayo doon, ano? Pwede po upuan si Tatay.
Oo.
O, kunin mo na na rin yung upuan. At uh, si Tatay po ay nakakuha nung sa one hundred years old niya. Tapos, uh, kinuha na siya ng sa Saint Peter. Tapos, ay pinagawa itong bahay niya.
Ay, salamat, baka matawag man lamang, mabigyan ako rin din. Mas twenty pesos lamang, baka bili ako asukal, kakape.
Namiss mo ba ako, tat Tatay? Namiss mo ako?
Ha?
Namiss mo ba ako?
Hindi.
Hindi, namiss mo ako?
Hindi ko labis to.
Ay, nabisto. <laughs> Hindi, sabi ko kung namiss mo ako.
<laughs> Malabo naman ako.
Ma- Tatay, namimiss mo ako, hindi.
Uh, oh.
Namiss mo ako, hindi. Oo. Hindi tayo masyado naintindihan ni tatay. Eh. O tay, may upuan kami. O, upo ka dito. O. O, dito ka tay, upo ka dito. O, upo ka tay, upo ka. Hmm, para makapagkwentuhan tayo. Hmm.
Ako, ang pagpunta sa school, tatlong beses ako natutumba.
Saan?
Mahina na ako.
Saan? Sa school?
Isipin mong edad ko yala. Wah, isa, ano, isang daan, may dalawang taon, may anim na buwan, may edad ang taong ganyan.
Hmm. Ah. one hundred two years old and six months.
Kundi dahil malaki ang tulong ko sa aking Panginoon, sa mga tao galing bayan hanggang Bagong Silang, kasama ko silang lahat.
Mm-mm.
Ang totoo yan.
Opo, tay. Tay, kamusta ka naman dito sa tinitirhan mo?
Ha?
Kamusta ka naman sa tinitirhan mo?
Uh, meron man.
Mabuti naman.
Kundi ako, ako nga rin, kung wala akong pangulam, nalalarong ang katawan ko.
Mm. Mm-mm.
Silang lalakad ako, naghahanap ako nun.
Pangulam.
Ika, pas, padulas lamang sa pagkain. Ako ang pagkain ko, apat na kutsarita, lima, Tapos na, busog na ako.
Mm-mm. Mm-mm. Okay.
Uh, uh, dahil sa katandaan ko na kahapon, nagkakain ako, nagturo ang luha ko.
So, sa mga hindi nakapanood sa kanya dati, nagsisimula pa lang ako. Mm.
<laughs>
Bakit? Bakit nagtulo ang luha mo?
Sabi ko, sabi ko, ha, ano daw sabi ko si Marcos? Hindi lamang ako. Hindi man lamang sabi ako, ano, sinusong ko.
Nabibisita.
Sabi ko, Panginoon, pasabngan mo sila ng pag-isip, na malinaw na pag-isip na maalala man din siyempre ako.
O, tatay.
Yung na sinabi ko kahapon, oh, di ako nagbubulaan.
Okay.
Katandaan ko na ito, magbubulaan pa ako.
<laughs> Oo, kasi si Tatay ano Carlito ay ano yan, ma, ma ano din siya, yung palagi siya nagpe-prayer every Friday ba o Saturday?
Hindi. Katotohanan sila. Uh,
Saturday, Friday. Ah, lagi siya nagdadasal. So noon pa man, halos dati dalawang taon natin siyang tinulungan noon.
may aso ako dito
Nasaan yung aso mo?
binabayaran ni Marcos ng isang libo.
Mm.
Hindi ko binigay dahil mula yung maliit pa siya, dito nag, dito nagtutulog.
Mm.
Yung malaki na, nakaulong dito. Yung pinakamatanda sa twenty anyos na, dito sa higa ko. Di pagkahiga sa buwan, nilason.
Aso!
Oo.
Mm, yung aso niya dati.
Kaya hanggang ngayon, kung naalala ko, nag-iiyak ako. Mabait na ako. Hindi ako makako ang asong araw.
Alam niyo mga ala, oh, saglit lang tatay ha. Alam niyo mga kabayan, si Tatay Carlito, may aso siya kasi dati.
Tigurihan ako dito.
Na dati kahit na sabi kong i, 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 ipa ano na ipa yung pa, pa ano yun?
Tigbabato ang bahay ko.
Ipamigay na kasi nga hindi naman naalagaan, tapos ma sobrang ano na sobrang may sakit sa balat, tapos may amoy. Eh si tatay yung hygiene niya sabi ko ay na ano na maapektuhan, kaya sabi ko ipaalis na yung aso niya, pero ayaw talaga ni tatay noon dun sa naparepair natin na bahay niya noon.
Eh,
Hanggang sa ngayon eh wala na pala, kaya daw siya nalulungkot.
napunta sana akong nilasing ko sa nakikilimos ako. Diyan sa ako nakabot siya. Sa parte simbahan, nagbalik ako. Sa tatlong beses ako naka.
Nadadapa.
Oo. Sugado na ako.
Okay.
Ito, sugat. Yan. Yan.
Ay, oo nga, may mga sugat siya sa paa.
Mga sugat ako dyan. Mga pinilaan.
Grabe ang buhay ni Tatay Carlito, ano? Isipin niya, one hundred two years old in six months.
Ito.
Sobrang tagal na talaga.
Nakatama yan sa kahoy. Oh. Kita mo?
Saan?
Oh.
Ay, oo nga.
So,
Oo nga, no.
pagkadapa ko, kahoy siguro kung kanto ko siminto.
Hmm.
Grabing dugo niyan. Doon sa nilasing ko. Doon na nangyari dahil nakikilimos ako. Makakuha man lang akong pambili ng asukal. Ngayon, mapunta sana ko dyan sa Sumel. Sa maski kape sa akin, hindi alam ako nakakakape na. Tatlong araw na.
Mm, tanggal tatay ang face mask mo, tanggal. Madumi pati ang face mask mo. Mm, tanggal. Ang dumi ng face mask mo.
Ha?
Marumi yung face mask mo, madumi.
<laughs> Oo.
Mm, tanggal na lang. Mm. At uh, grabe ang dumi.
Madumi lang.
Mm, madumi, huwag mo na gamitin yan, madumi. O, pinunas mo pa. <laughs> Madumi na nga, pinunas mo pa.
Walang pera. Ano man Ha?
Gusto mo ng pera? Gusto mo ng pera?
Ayaw ko na.
Bakit? <laughs>
<laughs> Iya baga mag-abo, hinulog, hinulugan ka ng grasyang galing sa langit, aayawan mo pa?
Oh, ayawan mo. Tama yun.
Pintong baboy, tigbabahog na, maiyak pa.
Oh. <laughs> Ang galing talaga ni Tatay Carlito. Alam, oh, baka may mga magsabi na naman bakit hindi ipo-opera yung uh, bukol ni Tatay. Sa loob po ng halos dalawang taon natin siya noon tinulungan. Yan po ay uh, ano na, kumbaga ay hindi, ewan ko kung hindi na, ayaw na ni Tatay kasi hindi na daw niya kakayanin na ipa-opera yan, na ipatanggal. Kasi siya nga ay matanda na, one hundred two years old and six months na. Kaya hindi na po. Noon ay gusto niya ni pa-opera kaso ayaw ng doktor daw kasi may mga ugat na pwedeng tamaan, na pwedeng ikaw matay ni tatay. Kaya hindi din niya na-opera noon.
Nasambit ko si Marcos, doon sa tapat ng simbahan, papunta ko kaya sabi ko, Panginoon ko, nagpasok ko sa simbahan, Panginoon ko, bakit sabi ko, hindi mo man lamang binibigyan ng malinaw na pag-isip? Marcos sabi ko, ngayon sabi ko, mabait na, maski sa nila po, hinaharang ako kang sarakyan niya, <laughs> parang mabigyan ako. Oo.
Grabe, tanda pa ni tatay, ano?
Kaya, mabait na tao, walang matalo.
Salamat tatay. Eh, hindi pa pala tayo nakakalimutan talaga ni tatay kahit na matagal tayo hindi nakabisita dito.
Yun ang kauna-unahin.
Kasi dito ako nagsimula kay tatay ng pagtulong din talaga. Talagang tsinagaan namin siya noon ni Commander na pinagluluto namin ng pagkain, dinadala ko dito kahit ito ay malayo.
Mga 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 ospisador, mga mga
Mm. Kamusta naman kayo ni Ate Salome? Si Ate Salome, kamusta?
na,
Si Ate Salome, kamusta? Nasaan siya ngayon? Nasaan?
wala punta ko kanina, wala, walang tao, nasa school siguro.
Hmm. Naandyan si Ate Salome, nakita ko kanina.
Oo.
Oh, yung nag-iisang anak ni Tatay Carlito na nag-aasikaso sa kanya.
Yan ang nagbibigay man sa akin, business. Kaya paano? Hindi ako nag-kukuha sa kanyang araw-araw. Alam mo, ang anak ko babae.
Oo.
Ang naghanap buhay ang lalaki.
Bait si Tatay.
Baka kumparte ako, pinbumo.
Oo nga, tama naman.
Yung binumura ang anak ko, pati ako kasama. Masama. Bigla itong nag-iingat.
Sa problema.
Bait ni tatay, ano?
Yan.
Oo nga naman.
Nag-iingat ako. Hindi ako magka-problema.
Kasi babae yung anak niya, so yung lalaki doon nagtatrabaho, yung mister.
Tinitiis ko na sa lahat. Sabi ko, Meng, kung magbibigay ka sa akin, pagtaguon mo. No, paghuhukit ng beses, alas kwatro pa ang gabi, ang kagahon, na ito na.
Tatay, siguro naman maunawaan naman ng asawa niya.
Pagbibigyan, ha?
Mauunawaan naman siguro ng asawa ni Ate Salome yun. Mauunawaan naman yun kasi wala namang ibang mag-iintindi sa'yo kundi si Ate Salome lang. Hmm, maunawaan yun.
Ang, ang, ang nagawa ng bahay ko ito, yung asawa, bagay sa dami.
Oo, tingnan mo nga, ang nagawa pa pala niyan eh, asawa pa.
Nagkuha ako ng pera sa labo, sa munisipyo.
Hmm.
Ginasto ko nito. Nagpunta ako sa labo, nakiusap ako.
Mm.
Binigyan ako. Yan.
Hindi ko lang alam kung hanggang ngayon alam ni tatay na nakatanggap siya ng one hundred thousand. Siguro hindi niya alam kasi hindi pinaalam sa kanya kasi nga baka daw kung saan-saan gamitin ni tatay. Kaya hindi na pinaalam nila sa Salome. Inilaan na kaagad nila dun sa mga importanteng bagay kagaya nung sa Saint Peter. Tapos ito bahay niya. Kasi nga yung pinagawa natin doon sa kabila, nahihirapan si tatay. Medyo malayo. Oh, lagi siyang lumalakad dito, ay nalalayuan siya.
Bayag talong ko.
Huwag ka na maglagay niyan kasi madumi. Tay, huwag ka na maglagay niyan, madumi. Hmm.
Mahingi ako kay Salome mamaya.
Ha? Ano ito pala si Ate Salome?
At dito nga nang lumapit ang kanyang nagsusolong anak dito sa kanilang barangay, ay akala ko ay makikipag-usap lamang siya sa amin.
Kaya pag-vlog mo dyan, pare, pwede pakitigil na.
Oo, wala problema.
Walang nangyari, nangyari dyan.
Hmm.
Ano ba?
Hindi tatay, wag daw, ano daw, wag na daw ikaw bidyuhan.
Ha?
Wag, wag na daw mag-vlog sa iyo.
Oh.
Bawal na daw mag-vlog sa iyo.
Ang definition pala sa kanila ng hindi pinababayaan ay yung taong nanlilimos.
Oh.
Na magano?
Bawal, hindi, wag ka na daw bidyuhan.
Ah.
Oh, pwede naman kami sa'yo magpaabot ng tulong pero kahit wala ng video. Oh, wala namang problema.
Ay, masama na, ugali na, kulang na din.
Hindi, wag ka na tatay magsalita. Hayaan mo na, okay lang yun.
Yan.
Wala namang problema yung tatay kasi karapatan naman nila yun.
Hindi. Nakatulog sa kaisip lang sangkap.
Okay lang yung tatay, walang problema yun.
Kapos.
Mm. Kasi ang tao tatay, alam mo, kapag uh, totoo, galit yan. Ano?
Oo.
Okay na. Sige na tatay, bang, tayo ka na dyan. Pabigyan mo na lang kay ano, kay Alma. Pabigyan mo na lang kay Alma.
Bago ko ipagpatuloy yung komento ko sa nangyari na ito ngayong araw, ay meron lamang po ako sa inyo mga ilang videos o ilang clips na gustong ipakita sa inyo ng mga time na nag-vlog pa tayo kay Tatay Carlito. Ito yung mga panahon na wala pa akong kinikita sa aking social media, na sa munti namin kinikita ay binabahagi na lang namin sa kung sino yung makita namin na deserving.
Nilutuan siya ng ulam ni Commander kaninang umaga, gumising din ng maaga para mabigyan din si tatay ng ulam.
Dahil nga sa wala pa akong kinikita ng mga oras na ito, sa kung ano yung pwede naming maibahagi ay gagawin namin.
Ang sobrang lakas po ng bagyo ngayon dito at ilang baha din yung dinaanan namin.
At lagi kong kasama si Commander ni Marcos po. At thank you din sa kanya kasi kahit ano, kahit may bagyo ay sinasamahan tayo. At susubukan natin puntahan si Tatay Carlito ngayon dahil hindi talaga namin matiis. Dahil siya ay napamahal na rin sa amin na iniisip namin na baka wala na siyang supply ng pagkain. Kaya kahit talagang may bagyo at basang-basa kami, ay yung damit ko basang-basa, ay didiretso pa rin kami para mapaabot si Tatay Carlito ng tulong.
Bumuko ang puso ko sa katuwaan ko mga ginagawang ito sa akin, ninyo. Pinakita talaga niyo malaking pagtulong, hindi lamang basta-basta. Ang katotohanan yan. Walang sino man makagaya sa inyong katulad ng mga ginagawa ninyo sa bahay ko. Oh, sa pagsangkap ng kakulangan ng bahay ko.
Opo.
Hinandaan niyo talaga gusto.
Kaya hindi ko matanggap ang sinabi ng asawa ng kanyang anak na wala kaming naitulong kay Tatay Carlito.
Base po na yan sa nakita ninyo ay halos mahigit isang taon natin siyang tinutulungan. So kanina, nung lumapit si Ate Salome sa atin, akala ko ay gusto niya rin tayo makausap, gusto niya tayo makakwentuhan dahil nga matagal na panahon din na hindi tayo nakabisita kay Tatay Carlito. Dahil siyempre ay nakita naman natin na ah, medyo okay na siya at siyempre humanap naman tayo ng ilang pwede nating matulungan na kababayan. At alam ko na lahat ng nakasubaybay sa atin mula sa simula dito sa channel na ito, alam ko na nakita nyo kung ano yung sakripisyo natin kay Tatay Carlito. Noong una po, hindi pa ako nagkakano- nagkakaroon ng revenue o sinasabing sahod dito sa ating mga platform, ay tumutulong na po ako sa kanya. Hindi man ganoon kalaki, hindi man ganoon talagang as in talagang sapat, pero ginagawa po namin yung best namin noon para lang makatulong sa kanya kahit na wala ako pang kinikita sa aking mga platform. Andyan yung ipinagluluto siya ni Commander, yung napanood ninyo. Tapos dadalhin ko yun dun sa kanya, isang oras po yung babiyahin papunta dun halos. Madalahan ko lang siya ng pagkain, makatikim lang siya ng masarap-sarap na pagkain, ng maayos-ayos na pagkain. Ginagawa ko po yun noon. Hanggang sa dumating yung kanyang kaarawan, na ipinaghanda natin siya, hanggang sa naipagawa natin yung kanyang uh, munting tahanan. Kaya sa totoo lang kanina, sa muling pagbisita nga namin, dahil naalala namin si Tatay Carlito na sabi namin kamusta na kaya siya, ay naisipan namin dumaan sa kanya. Dahil nga matapos yung bagyo ay gusto namin din siyang kamustahin kung ano yung sitwasyon niya o kalagayan niya. Nung bigla nga lumapit si Ate Salome na sinabi niyang i-stop muna yung vlog, sabi ko okay lang, walang problema. Nang biglang dumating yung kanyang asawa at uh, may mataas na kaagad yung tono ng pananalita niya.
Okay pa sa akin yun, okay lang yun. Kasi since sila yung uh, mas may karapatan para kay Tatay Carlito, although sa totoo lang si Ate Salome ang may mas karapatan. So since asawa siya, hindi ko alam yung sitwasyon nila kung ano man. So okay lang naman yun. Sana naman ay kinausap mo man lang kami ng mahinahon na pananalita. Kasi madali naman kaming kausap. Sabi ko nga sa kanila kanina, unang-una po, hindi po kami nagpilit na mag-vlog kay Tatay Carlito. Inilapit po siya sa amin. Kami po, hindi kami basta-basta papasok kung hindi naman niya nilap, nilapit sa amin. O kung ma-scout man namin yan, eh, magpapaalam kami kung talagang payag ba sila na ma-share yung kanilang buhay sa social media. Sa akin lang, alam kong alam ni Ate Salome na yung mapipictured sa social media yung kanyang tatay. Na kung ano man yung pwedeng sabihin ng kanilang tatay about sa kanila, eh talagang maraming tao makakapanood. At wala kami ni isa man ang sinabi na negative sa inyo. Mismo kay Tatay Carlito nang gagaling yung mga negative tungkol sa inyo. Sa totoo lang yung sinasabi ng asawa ni Ate Salome kanina na hindi daw nila pinabayaan. Siguro may part na hindi ninyo pinabayaan. Pero kung talagang totally hindi napabayaan si Tatay Carlito, bakit dumating siya sa point na nanlilimos siya hanggang sa bagong silang? Imagine, hindi pa po kami nagba-vlog sa kanya nun. Namamalimos na po si Tatay Carlito sa bagong silang. Marami nakakaalam niyan kasi may proof yan, may picture yan, may mga tao nakapag-video sa kanya nung time na nanlilimos siya sa bagong silang, Labo, Camarines Norte. At nakita nyo naman sa mga sinasabi niya kanina, nangihingi-hingi daw siya doon malapit sa bayan nila o sa barangay nila para lang daw kahit paano may pampadula sa kinakain niya. At siya na rin na nagsabi, minsan lang daw nakakapagbigay si Ate Salome kasi nga nahihiya din siya kasi babae yung kanya. So, para sa akin lang kasi dito, kung alam niyo madalas nangyayari mga kababayan, kung hindi pa dahil sa social media, minsan tsaka lang nila tutulungan yung tao kapag na social media na. Ang masakit lang para sa akin mga kababayan ay yung mumurahin niya kami na wala naman siyang ambag sa buhay namin, di ba? Madali naman kaming kausap. Nung mga pagsabi kanina, kahit na mataas yung tono niya, ako mababa pa rin. Sabi ko, wala pong problema, okay lang po. Pero hindi ko mapapalampas, di ko na dapat ito ipopost, pero hindi ko mapapalampas yung murahin mo kami. Yung mga kagaya naming charity vlogger, mumurahin mo. For your information, wala kang ambag sa buhay namin. Kami ang may ambag sa buhay ng tatay ng asawa mo. Sa mahigit isang taon na pagtulong namin sa kanya, na napamahal na sa amin yung tatay mo.
Na to the point na kinakailangan ko pang magbayad sa karinderya para lang dalahan siya ng makakain araw-araw. Tanghalian, gabihan, nagbabayad ako noon buwan-buwan para lang madalhan yung uh, tatay ninyo ng makakain. At alam nyo ba mga kababayan, dumating pa sa point na kinakailangan ko lumapit sa mga kamag-anak ko sa abroad para lang pumatulungan ko noon si Tatay Carlito. Kasi yung bahay niya dati ay sinasabi niyang sinunog na hindi ko alam kung totoong sinunog. Pero hindi ko na inalam yun. Kasi ang gusto ko na lang ay matulungan ko na lang siya. Noong mga time na hindi pa ako kumikita sa YouTube ko, lumapit ako sa pinsan ko noon sa abroad na baka pwede mo siyang, pwede mong uh, ilapit sa mga katrabaho mo itong tinutulungan ko. Kasi wala pa akong kinikita, hindi ko pa kaya. Baka pwede mo siyang tulungan. At hindi nagdalawang isip yung pinsan ko, shoutout sa'yo, salamat. Kasi yung unang-unang renovation ng bahay ni Tatay Carlito ay galing po yun doon. Hindi man malaking, uh, malaking budget, pero at least hindi yun basta-basta magagawa ng ilan na mag-effort ka pang lumapit sa mga kamag-anak mo para lang matulungan mo yung isang tao, di ba? Kasi alam ko wala pa akong kinikita noon, kaya inilapit ko siya. At ayun, pinadalhan naman ako ng mga katrabaho ng pinsan ko at pati pinsan ko na siya namang first renovation ng bahay ni Tatay Carlito. At ang pangalawang renovation po noon ay yung nagkaroon na tayo ng sponsor. No, matagal-tagal na panahon din yung lumipas bago nagkaroon tayo ng sponsor na tumulong kay Tatay Carlito at sa atin para maipagawa ng mas maayos yung tahanan ni Tatay Carlito. Totoo po, dumating po sa punto, totoo po, dumating po sa point na ginawa ko po yun para lang kay Tatay Carlito. O, wala naman sanang problema sa totoo lang na sabihin nyo sa amin ng mahinahon na wag na lang pong i-vlog si Tatay Carlito. Okay lang naman yun. Kasi hindi kami magpipilit. Ikaw na nga tutulong, ikaw po magpipilit, di ba? So hindi po. Ano, ang kinakagalit nila ay yung mga negative comments daw ng viewers. So sinisisi niya yung mga viewers. Yung mga negative comments ng viewers. Malaya po na magbigay ng opinion ang mga viewers base sa napapanood nila. Siyempre, ang viewers magba- magbe-base lang din yan sa binibigay nilang komento ay dun sa napapanood nila. Yun lang naman yun. Kaya wala, wala ka ring karapatan na sisihin yung mga viewers base sa kinomento nila kasi nagbabase sila sa sinasabi ng tatay nyo sa camera namin o sa amin, di ba? At nakita nyo naman sa video kung gaano kasaya, katuwa si Tatay Carlito nung makita muli tayo. Kaso nga lang binasag nyo yun, yung kasiyahan namin ni Tatay Carlito na muli magkita, na talagang namiss din namin siya kaya naisipan namin dalawin sa tagal ng panahon na hindi namin siya nabisita. Nakita mo naman, nakita nyo naman sa vlog na kahit bumabagyo noon, binibisita namin siya, tumatawid ako dyan sa ilog dyan sa inyo para lang mabisita ko si Tatay Carlito. At dumating pa nga sa point na inilapit ko din yan kay Kalingap Rab Para lang mas matulungan, di ba? Kasi kung ako lang, sasabihin nyo na pinagkakakitaan, sana hindi ko na magbabaka sakali na ilapit sa mas makakatulong, di ba? Kasi kapag inilapit ko yon, sila na mag-vlog doon, hindi ako. Oh, di ba? Bakit ko pa ilalapit yung tao na sinasabi niyong pagkakakitaan ko sa ibang vlogger? Oh, di ba? Hindi kasi ganun, hindi kasi kami ganun. Hindi namin masyado iniisip yan kung mag-viral man o ano. Kasi yun ang pagtulong ko sa papa nyo na wala naman akong kinikita pa noon, eh ginagawa ko. Di ba? So, ayun lang. Hindi ko na dapat ito ipopost pero sana ay hindi ka nagpakita ng ganong kagaspang ng ugali kasi napakarami ng tao doon kanina. No? Hindi kami nakakahiya doon, ikaw po yung nakakahiya sa ginawa mo kasi nga alam din ng mga tao kung ano yung sakripisyo din namin kay Tatay Carlito. Diba? At uh, dahil nga kay Tatay Carlito dyan sa barangay ninyo ay nagkaroon pa ng feeding program na kami yung nag-organize, na kami yung nag uh, ambag-ambagan para makapagpasaya dyan sa barangay ninyo dahil yung kay Tatay Carlito. Okay? So yun lang. At wala, basta hindi ko na dapat ilalabas talaga tong video na to. Kundi lang dahil sa pagmumura mo sa mga vlogger na kagaya namin. Hindi, hindi lang kami yung minura mo, lahat ng charity vlogger minura mo. Kaya, ayun, sana huwag niyo pabayaan si Tatay Carlito. Kagaya ng sinabi mo hindi niyo siya pinababayaan, sana nga huwag niyo siyang pabayaan. Kasi matanda na yung uh, tatay ninyo, tatay mo na rin yun, matanda na siya. At uh, mahalin niyo siya kasi maigsi na yung buhay niya. one hundred two years old na yung tatay ng asawa mo. So ilang, bahala kayo kung magpapabarangay kayo, bahala kayo. At uh, dadating ako. Yun lang. Maraming salamat ulit. At God bless po sa lahat. Kayo na ang bahalang humusga base sa inyong napanood kung sino ang nagsasabi ng totoo sa kanila.